Magandang buhay sa lahat. Eto na naman po tayo sa balcony. At ako ay uh, mag-aayos lang ng soil dito sa puno ng kamilya ni Amo dahil mahaba na ang mga uh, anong tawag dyan, mga lumot sa kanyang mga mga bricks na nandyan sa itaas ng paso. Ayan, so magbabaliktad lang ako. Babaliktarin ko lang sila lahat para mamamatay yung mga uh, anong tawag niyan? Ay, ano ba? Yung mga lumot, mamatay sila. Uh, hindi naman din yan lagi kong ginagawa. Siguro mga three months. Uh, ayan, bago ko na naman siya babaliktarin. Kung, kung mapapansin po ninyo, marami na akong mga naging videos dito. Siguro dalawa o tatlong videos na ako na ganito ang ginawa ko dito sa balcony. Uh, pangpalipas oras lang baga. Uh, diba? Pangpalipas oras lang. Kasi nga, wala akong makuhaan ng video. So, habang ako'y nagtatrabaho dyan, o di tutok si kamera. O, di ba nakakuha na naman ako ng isang premiere. Pang premiere lang. Ika nga eh, kahit anong video na, di ba? Wala man tayong magawang video, wala man tayong kung, siguro kung sa cooking, ayan, marami ka maging video dahil wala ka talagang, walang araw na hindi ka nagluluto. Ano, sa isang araw, eh, at least man lang, three, two times to three times talaga ikaw magluluto. Eh, hindi ako cook. Anong gagawin ko? Eh, de, yung balcony na kinukutkot ko, eh, de, yan na lang ang aking bibidyohan. So, ayan, mega love shoutout po sa lahat at pasensya na po kayo, dito lang tayo nakatutok sa aking mga uh, ginagawa sa balcony. Yun na nga po, bago ko i-delete yung aking mga video, eh, sayang naman, sige, gawin na nating premiere. Ang importante ay mahalaga, o di po ba? O, uh, G P C Backyard, di po ba ang importante ay mahalaga? <laughs> Kaya kung ano-ano lang, kung ano-ano na lang. Ay nako, kung ano-ano lang ang magawa, basta makagawa ng video. Ang importante, sariling video. Uh, hindi tayo nangunguha ng video ng may video. Ayos na yan. So, ayan. Nagsa, gumagawa ko ng sarili kong video. Marami-rami din ako nagawa na video dito sa balcony. Meron na yung uh, isang araw mag-a-upload ako. Meron akong ginawang um, tawag nito ay markot. Uh, meron, nagmamarkot ako ng po, ano, isang sanga ng orange. Ay, orange daw. Um, lemon. Ayun. So, isang araw din, baka within this week siguro, i-upload ko rin yun. Malamang within this week nga. Basta isa sa mga araw na sa week na ito ay i-upload ko yun. Lemon na aking minarkot. O, diba? So, ganyan lang. Ma- mahaba-habang hintay ko din nun kasi nung start na ginawa ko siya ay Uh, nag-start ako magmarkot nung pinaka ginawa ko ay June nine. Tapos next ko naman na clip, ewan kung anong araw na yon, siguro mga thirty-two days after. Tapos, up, yun, update ko yun mga thirty-two days after. And then, no, eksakto na siyang, gusto ko sanang gawing four months, ay four months daw, two months. Kaso lang nung makita ko yung, ano, yung soil, marami na, marami na siyang roots. At yung soil ay medyo nag-dry na, kaya ginawa ko na, pinutol ko na siya. And isang araw yun yun. Basta within this week, may upload ko yun. Ayun na. So, di ba? Ganun lang. Kahit na, kahit kung ano na lang. Ayan, kung ano-ano na lang. Basta meron. Oh. Ayan. So, natapos na ako magbaliktad nung aking balik nga muna ako dito sa trabaho ko. Bakit ba ako nagsasabi? Iba namang video yun. <laughs> Uy, may gulay. Ibang video ang aking sina-, kina-, sinasabi. Pambira yan. Tapos nandito pa ako, di ba? Super advance lang. Kayo lang ba ang advance? <laughs> Pati ako din advance, ang bira. Ay, nako, dinagdagan ko nga pala ng kunting mga rack-rack ng ano to, mga, ano ba tawag dyan? Oy, ay, whatever yan. Basta soil din yan siya na matigas. Pinabili ko kay amo dahil nga medyo sira na yung ano, sira na yung mga rocks dyan. Mga soil pala na ma, ma, ano, malaki, bilog. Sira na. Binilhan naman ako ni amo. Mga cute naman masyado. Pambihirang buhay yan, oo. Ayan. So, dinagdag ko lang dahil medyo ano na, medyo butas-butas at bungi-bungi na yung mga nasa itaas ng uh, paso ni Camellia. Ayan. So, di ba? O, naka five minutes na ako. Video na naman yun. Oy, sus. Kung baga, para din bang si ano, si Lori's Garden. O, di po ba? Pag nandoon siya sa Lori's Garden niya, natutuwa talaga ako dyan. Unang-una sa kanyang mga uh, saging, non-stop ba namang mamunga, ang saya naman. O, di ba? So, ako naman dito, eh, wala naman akong sagingan, wala naman akong garden. Eh, di, ano na lang, Ceros, uh, Ceros Balcony na lang. <laughs> Ceros Balcony, hindi Lori's Garden. Ay, wala naman ako Ceros Garden. O, di Ceros Balcony na lang ito. Ayan na, so natapos na akong buo, nagbaliktad ng mga yan. O, di ba? O, dati kasi malalaki yan, mga blocks na yan, parang buo. Nung tinaniman ko ba naman ng kamatis, kung sino po bang nakakaalala na nag-upload ako dati ng kamatis dito na ano, malaking puno, at pinatay ko dahil sobrang laki na niya, hindi siya namumunga. Ayun, yun yun ang dahilan kung bakit parang nalusaw yung mga ano dyan, yung mga bilog-bilog na ano, mga malalaking soil na yan. Siguro kinain ba naman niya siguro yung taba ng ano, ng lupa. <clears throat> At hey, wait lang po, merong bunga ang aming uh, bell pepper. Dalawa yan. At ang sarap niyan, hindi yan siya maanghang, kundi siya ay matamis. Kaya kinakain lang namin yan ng fresh ng ganyan. Sinasawsaw ko doon na sa ginagawa kong hummus. Oy, di ba? So, ako ang gumawa ng hummus, and then yung tanim naman namin dito sa balcony na mumunga, siya din ang sinasawsaw namin. O, di ba? O, di, solved na naman. Ay, yan lang. Kaya thank you Lord lang talaga pag tayo nanananim. Nagtatanim. Nakakakain din tayo. O, di ba? Hayahay, oy. Kaya nga, sabi ko kapag ka talaga ako'y magpo-for good na, talagang uuwi ako doon sa pinakabukid at doon ako magtatanim. At least pagdating doon, eh wala na akong paso-paso, kundi talagang lupa na talaga. So wala nang dahilan para hindi tayo magkakaroon ng uh, pananim. Kasi lupa na talaga yun, hindi na paso. So di ba ba, lahat ng pwede nating itatanim doon ay, naku po, mabubuhay na talaga tayo dahil ilang buwan, ay ilang buwan, ilang taon na lang at ako'y taong bukid na. Hindi na, hindi na ako magtatrabaho dito. Mauuwi na ako sa bukid. Mas masaya ang buhay sa bukid. Ayan, at nung nakita po natin dito, ito naman mga bago kong pananim. Nagtanim ako ng panibago kong mga mint. At saka iyan ay uh, English, um, ano yan siya, basil. Ayan na nga. So, bye-bye na po ako. Marami pong salamat.